Yo, what's up? Ngayon ay dito tayo sa Calatagan. At makikita nyo tayo ay ngayon ay nasa gitna ng dagat, literal. Nasa gitna tayo ng dagat, andun yung ano, dalampasigan. At syempre, kaya tayo nandito is dahil low tide. Low tide mga kamaster, no? Ayan na, para siyang disyerto. Andun pa yung dagat. At ito ang pinakamagandang pagkakataon mga kamaster para tayo ay maghanap-hanap ng mga mutya dito. At meron na akong nakita itong something na corals, batong umpukan. Pero syempre mas maganda yung mga mas maliliit yung mga mahanap natin dahil itong lugar na to, pag nagtaas yung tubig is ano, mataas yung ano, yung tubig dito. At ma, ma, ito yung baba ng dagat kung pag ano, parang disyerto mga kamaster. Parang disyerto. Hanap tayo ng mga mutya ngayon. Tara, let's go! Mga master, napakalawak pa po, no? At talagang napaka low tide dito. Pero may mga parte na may mga tubig. Ayan, may mga bato. Kasi pag ito'y tumaas, ito ngayon ang literal na sea floor mga kamaster, no? So hanap tayo ng mga mutya-mutya dito. Ayan, may crab pa nakikita, oh. Crab, starfish na mga buhay, mga maliliit. Ayan. So napakadami dito mga master, napakadami talaga. Tayo nakita dito ang batong corals. Um, syempre malamang ito yung nasa babang dagat. Eh na yun. Isang magandang example ng batong umpukan to. Actually lahat dito ano eh, magkakaumpukan yung mga bato eh. Sabi nila talagang napakahirap maghanap ng mga batong umpukan gawa ng ito ay nasa dagat. Pero dahil nga tayo ay nasa gitna ng karagatan, ay madali tayong makakahanap. Ito ito, no? Ayan, no? Kakaumpukan sila. Napakadami. Ito. Ito din. Alright. Napakadami mga kamaster. Yo, what's up mga kamaster? Ngayon ay low tide pa rin. Ang layo ng dalampasigan. Ayun, no? Ayan, napakalayo ng dalampasigan. At tayo ngayon ay sa dulo ng low tide. Napakalayo yan, napakalawak. At naghanap tayo ngayon ng mutya. At meron akong nakita dito.
Pakita ko sa inyo. Malamang alam nyo to. Yan. May butas. Ang tawag dito ay batong tagusan. Yan ay napulot ko dito sa low tide. Kaya isa to sa kukunin ko. Yan o, batong butasan. Yan, butas. Kita pa yung mata ko. Okay, so kuha pa tayo. At napakarami pa dito. Yan. So yun mga master, hanggang dito na lang ating video ngayon. Yan. At sa mga interesado na pumunta dito para maghanap ng mga mutya tuwing low tide ay pumunta kayo dito sa Calatagan, Batangas. Yan po mga kamaster, no? At kahit saang beach dito sa Calatagan, napakadami talaga. Ngayon pala ay January one to twenty twenty-four, kaya bagong taon, bagong unang araw ng taon. Kaya ito yung sa mga magagandang ano, uh, pagkakataon din para maghanap ng mga mutya. Uh, sana itong twenty twenty-four din is marami tayong papagsamahan pa sa ating vlog dito sa DasmaCalubayan. At marami tayong adventure na gagawin. So yun, by the way, ako si Bert Fortea and see you sa mga next na adventure. So bye-bye!